Magandang araw, probinsya ng Cebu. Magandang araw, Katipanan. Ito si Katipanan Calls, tagapaghatid balita mula dito sa probinsya ng Cebu.
Ang 2nd Platoon ng 2nd Civil Military Operation Maaasahan Company ng 14th Civil Military Operation Battalion sa ilalim ng pamumuno ng Joint Task Group Cebu ay nagbigay ng makabuluhang kaalaman na isinagawang Career Development Activity ng Pili Integrated School sa Barangay Pili, Danao City, Cebu. Dinaluhan ito ng 25 mag-aaral ng Grade 10 na aktibong nakilahok sa talakayang tungkol sa kanilang mga hinaharap na karera. Dagdag sa programa, binigyan diin ni G. Romel D. Parin, ang head ng Public Employment Service Officer o PESO, ang kahalagahan ng pagiging bahagi ng mga institusyon ng pamahalaan. Pinasigla niya ang mga mag-aaral na pahalagahan ang edukasyon at ipaalala na ang patuloy na pag-aaral at dedikasyon ang susi sa tagumpay na pagbuo ng maliwanag na kinabukasan. Layunin ng makabuluhang interaksyon nito na gabayan at maging inspirasyon ng kabataan upang matulungan silang hubugin ang kanilang mga pangarap, paghahanda sa kanilang paglalakbay patungo sa magandang kinabukasan para sa bayan.
Muli, mula dito sa 14 Civil Military Operation Katipanan Battalion, ito si Katipanan Calls, katotohanan para sa kapayapaan.